Guys, welcome sa ating bagong tahanan dito sa QC, guys. Malapit lang tayo sa trabaho. Ayun. Ayun, oh. GMA Network. <laughs> So, walking distance tayo ngayon sa trabaho natin. So, ito yung likod ng condo. Alright. So, ako lang natira ngayon dito sa unit. Tuturo ko kayo dito sa taas. Yan. Malaki yung ano, malaki yung space. Malaki yung unit. Oh, marami kami dito eh. Siguro mga nasa 5 kami. Pero hindi kami laging nagtatagpo ng schedule dahil alam mo naman, boy showbiz, iba-iba yung schedule. So, samahan niyo ako dito guys sa ating journey dito sa apartment, ay, dito sa condo unit na aming tinutuluyan ngayon, malapit dito sa GMA. Dito sa may Scout Rallos lang ha. Corner Jamboree. Wala tayong kasama ngayon. Susubukan natin magsaing dito. Ito. This one. Sasaing tayo. So, meron naman tayong bagong bigas eh. Yan, bigas. Yung mga kasabihan kasi yung mga matatanda na kapag bagong lipat ka, magdala ka ng bigas para swertehin ka. Pero siyempre siguro sa sipag at tiyaga pa rin yan. So, kahit na magdala ka ng bigas na ganito, kung hindi ka rin magtsatsaga sa trabaho mo, I think wala rin swerte mapupunta <laughs> sa'yo. So, sipag at tiyaga pa rin guys. At tiwala kay Lord. Kay Lord pa rin. Siya magbibigay sa'yo ng swerte. Hugasan na natin. Okay, dahil wala tayong pantakal, gagawin natin, ibubuhos lang natin to. Ayan, ibubuhos lang. Ayan. Ang hirap naman pala. Ano kaya to? Wala tayong pantakal. Kamay na lang, no?
I think okay naman eh, no? Naghugas naman ako ng kamay. Total, mag-isa lang naman ako ngayon dito. So, ayun. Watch out! Ayan. Wait na lang natin siya. Ayan, luto na yung ating ano, sinaing. Magaling na pala ako magluto. Hindi na ako mag-asawa. Alam nyo paano magtipid habang nasa condo? Kung ano yung food sa shooting, yun na rin ang ulamin. Ito, food namin yan sa ano, sa shooting. Actually, hindi sa akin. Sa isang kasama ko dito sa shooting, sa condo, na nagtatrabaho din sa showbiz, sa GMA. Let's eat! Kain na tayo, guys! Upuan naman, hindi yung upo. Ito pa. Okay sa uwi ito. Kain tayo! Kain tayo! The best talaga yung ulam ng shooting. Makakatipid ka pa. Hindi inarte ka, di. Gutom ka. Ulam sa shooting. Buhay nangungupahan. Huwag mong inarte. Magugutom ka. Ang sarap. Sarap naman ng ano, pagkain sa shooting. Sipon-sipon pang person.
O, di ba? Nakaraos yung tanghalian ko nang dahil sa tirang pagkain galing shooting. <laughs> Huwag kang mag-iinarte. Nangungupahan ka lang eh. Kung gusto mo makatipid, tanggapin mo ng katotohanan na pwede kang kumain ng tirang pagkain sa shooting. Ayun. Diba? Niraos natin yung ating tanghalian. Tipid pa sa bulsa. At kung gusto mo makatipid nang hindi ka laging bumibili ng kanin, pwede magbaon ka ng ano, bigas. Diba? Kain tayo dito sa shooting. Yan, paano na yan? Dito ko muna tatapusin ang ating vlog. See you in my next vlog. Salamat sa mga nakanood. Alam ko walang kwenta to sa mga basher ko, walang kwenta raw tong vlog, walang kwenta raw tong vlog ko na to. Pero salamat pa rin sa inyo at manonood at nanonood pa rin kayo. So, kita-kits tayo sa next vlog. Bye-bye!